A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ni Brother 143 ko, basahin ko raw sa Hebrew 1 verse 6. And again, when he bringeth in the first begotten into the world, he said, and let all the angels of God worship Him. Ito'y maliwanag na isang contradiction ayon sa Bible, ano? Ito ay pinasasamba daw si Jesus dahil daw siya ay anak ng Diyos. So, ipapaliwanag ko lang mga brother and sister, ano po, ang anak ng Diyos ay idiom lang ng mga unang salita, idiomatic expression po. Pag sinabi mong anak ng Diyos, ikay mabuti, relihiyoso ka, madasalin kang tao, mabait ka sa magulang mo. Ito po yung tinatawag na anak ng Diyos. Kung sinabi namang anak ng demonyo, ito naman ang idiom na ang ibig sabihin na ikaw ay masamang tao, basagulero ka, hindi ka sumusunod sa magulang mo. Ito po yung expression ng mga sinaunang tao sa mga sinasabing anak ng demonyo. Kasi kung ating pagbabasihan sa Biblia, ay marami ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga anak ng Diyos. Si Israel, si Solomon, si Ibrahim, David, at lahat ng mga tao, son of Enoch, the son of Seth, the son of Adam, Melchizedek, Jesus, lahat sila ay tinatawag ng anak ng Diyos dahil sa sila ay sumusunod sa kagustuhan ng o kalooban ng Diyos. Ito po ang tinatawag ng anak ng Diyos. So, hindi porket tinawag sila na anak ng Diyos, eh sasambahin natin sila. No, hindi po ganon. Wala pong ganon na sinabi ng Diyos na sambahin sila. Dahil ang pinasasamba lang ni Jesus ay nag-iisang Diyos. Kaya nga sinasabi ko kanina, contradiction na agad yon na pasasambahin si Jesus bilang Diyos dahil iisa lang ang tinawag na Diyos. Ano ba ang sabi ng Corinthians?
1 Corinthians 14 verse 33, God is not the author of confusion. Sinasabi ni Jesus na iisa lang Diyos. Tapos sasabihin mo dito sa bersikulo to, sasambahin si Jesus? No, mali yan. So hindi na nga perpekto na galing sa Diyos ang binabasa mo ngayon. So sa mga kapatid ko na mga Kristiyano, kailangan nyo mag-isip. Mag-isip-isip kayo. Dahil pag sinabing anak ng Diyos ay hindi literal na anak nga siya ng Diyos. At pag sinabing anak ng demonyo, hindi rin literal na anak ng demonyo yung taong pinagsabihan na anak ng demonyo. So, hanggang dito na lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.